Maya.
Puro ka malalaki. Ah, galing mo.
Ah, galing. Ay, ito itsura mo kanina, no? Kinahapo ka na.
Where's that? Sir, good morning.
Oo. Ikaw ay kakalso.
Tangina mo, kaikising mo nga. Eh. Ang kulit mo, Ibo. Time check. Ano ba? 7 p.m.? 7 p.m. Nasa San Sebastian daw ang Karosa. Yan po. Subukan natin ulit.
Subukan natin ulit.
Boys! Boys! Patawag mo nga lahat. Dito tayo. Boy, lahat ng pula! Ay, gising mo.
Hindi ko nakatulog. Ang daldal nung nasa likod ko.
Sige, gising! Okay! Ang karosa ay nasa ano ba lang? San Sebastian! Lahat tayo ngayon dadaan ng Guzman. Okay, inuobligasyon na tayo ng simbahan, kamadahin yung karosa. Ang pink at dilaw, kumakamada na. Tayo kumakamada rin. Pero, basta medya-medya lang natin to. Enjoy lang natin yung posisyon. Huwag tayo manggigil. Pag umakyat ng alas 10, alas 11 ang karosa, talagang game na. Wala na labasan to. After ng pagtulak sa karosa sa likod, balik dito, simbahan tayo lahat. Monitoring na tayo.
No, pamoste harapan.
Okay, inuulit ko. Ang lahat ng pamposte, sa height natin, alam nyo na yung pwesto nyo. Para yung likod, pangalawang patong. Pagtulungan natin to para mabante. Alam nyo yung height nyo sa ipipwesto nyo ha. Andiyan na lahat eh. Okay, papainit, lahat ng pula, Viva Senyor! Viva! Ay, okay lang yan. Wala namang karosa dyan. Dito tayo, 7-Eleven oh.
Hindi kami kasama dyan, ha?
Nauwi ko eh, nakasalubong na natin sila. So nag-aano kami sa Mendoza. Yung karosa pababa ng tulay. Saglit pa. This time, hindi siya cameraman ngayon. Trabaho kami. Trabaho. Ivy, Ivy.
Kasama niya sa ano eh, siya lang. Pamilya niyo!
Andito yung lubid. Andito yung lubid. Lubid, lubid.
Pag-agawan ko ng mga tao.
Okay na, okay na.
Naputol yung lubid!
Sama si Pare Asyong.
Naputol yung lubid! Ngayon, wala na lubid ngayon. Bossing, maraming salamat, bossing. Kaya sa amin dito. Lubid, lubid, lubid na. Salamat po sobra. Maraming
Maraming salamat. Pare, sama si Pare Asyong. Ito may bahay, may bahay.
Na ano, aksidente lang, bigla na pag-isipan
Yung nga po, nagulat nga po kami. Nagulat nga po kami.
Pagpihit ko sa labas yan.
Wala na, no choice na eh.
Lubid, bulbul na.
Brother!
Papasok
So wala na lubid ngayon, putol na yung lubid. Nakawalang porbida. Pilit namin pasok sa looban para may tago yung may pabalon doon. Ayun, napakahirap ng trabaho yun. Wala na lubid.
Pinailalim ko.
Okay. Ano yung lubid? Video yung lubid.
Teka, teka!
Ano yung lubid?
Teka, makinig muna kayo! Pare! Partida! Sige, sige, sige. Pare Asyong may bahay.
Bossing.
Sino presidente ngayon nandito?
Ako pa, bossing.
Kuya!
Bossing.
Halika! Magtao ka, kahit lima, ipapasok natin.
Apa. Okay.
Pero awat lahat ng truck, alam ko na awat dito.
Oo, oh, walang makakapasok dyan, Che.
Ito, sentral, sama isa sentral.
Oo. Apa. Bossing.
Awat! Awat tayo.
Bossing, bossing. Tuloy ko lang po ulit ha. No choice na, kaya pilit pasok ko to.
Oh, no problem, pero sa safe taping muna natin.
Ay, sa'yo pangunawa.
After safe taping, tsaka natin dadala ng simbahan.
Tapos tiwala.
Thank you!
Okay, Pensa!
Viva! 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 Teka, teka! Pare, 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 pare! Yung mga tao mo muna! Yung mga tao mo muna!
Arang, arang lang!
Limang tao! Isang tao dito!
Baba, baba lang, baba, baba, baba lang, baba lang.
Hoy! Dahan-dahan! Huwag niyo na gawin komplikado. Lubid lang yan. Ipapasa lang natin dun eh. Kalmado lang, huwag niyo na gawin komplikado yan.
Kalma lang, kalma, kalma.
Ano nyo lang dun, dadalhin nyo lang dun eh, di ba?
Kalma lang, kalma lang, kalma. Kalma lang, kalma.
Eh, doon lang muna tapon yan, no?
Kalma lang.
Paglagpas yan, okay na yan eh. Oo, oh, yan ang putol eh.
Kalma lang, putol to ha. Teka lang, teka lang. Teka lang. Enoch, tatanggalin ko yung dulo mo.
Swerte po tayo.
Galing mo. Lubid lang ay papasok doon. Galing ni Bajin, pwede na. Bajin, tanggal Bajin.
Walang ano dyan! Central! Wala! Sunod, sunod! Ay, bigyan nyo dyan! Ito! Siguro kaya ito, anim. Ito! Sandali, sandali, partida!
Uy, hindi kayo mag-away ah!
Sa central, sa central!
Iisa lang kayo!
Mga pagtrabaho.
Luwag, luwag muna, luwag! Dito, dito, dito. Eh, mataas na, bangat na, bangat na. Angat na, angat, angat na, angat na. Bon, sige, Bon.
Okay na, okay na.
Isang buong lubid. 1954 pa yun. Pasok. Naisip mo pa yun? Asa yung girls, saka elders? Ano pa yun? Hello, Jacob. Papwesto ko dito.
Boss Jacob!
Ah, si Mama.
Mga babae daw! Ay, lapit dito! Tagal eh.
Doon nga lang, tatanggalin nga lang tayo doon ni Apo. Oras, ding.
9:10. 9:10.
9:10.
Pasay!
Hey!
Question, meron pa dito ng lubid?
Wala na nga.
Yung nahugot natin, di ba, isang buo yun? Nahugot. So, kalmat ka, wala.
Kaninang umaga yung isa kanina.
Okay.
Diba? Diba?
Sige, evaluation tayo. Kapag yan nangyayari, wala nang lubid, ano nangyayari? Pag sa gate, binubuksan na lang yung gate. Hayaan na lang pumasok dito. Ngayon, huwag naman sana mangyari ulit yung nangyari. Na pag pinaradyo sa atin, lalabas tayo ng gate para kamadayan yung karosa. Pero pipiliin natin yung lalabas lang. Walang gaganap dyan, ika nga, pag tinawag ulit dyan, kailangan na po ba, salubungin yung tao, kunin yung karosa. So yung mga bagay-bagay lang din naman. Okay, girls, pupunta na yung pangkalahatan.